Oh my God! Nakakaloka to. Na naloka mo ako talaga. Um, whew! Maraming maraming salamat. Nagpunta lang po talaga ako dito kasi gusto ko talagang i-celebrate with Direk Jun Lana yung nomination namin for Best Picture kasi ito po yung kauna-unahang pelikula kong na-nominate ng Best Picture sa FAMAS. I'm just so happy. Ah, pagkatapos po namin ginawa yung And the Breadwinner Is, talagang sabi ko, lahat ng mag, lahat ng award-giving bodies na mag-i-invite o mag-nominate sa atin, pupuntahan ko talaga kasi gusto kong ipagdiwang itong pelikulang ginawa namin nila, nila Direk Jun, itong And the Breadwinner Is, kasi talagang pinagmamalaki ko talaga siya. At talagang niyayakap ko at ipinagpapasalamat ko lahat ng nominations and recognitions na binibigay sa amin. Kaya lahat, kahit yung mga, yung mga awards sa school, pinupuntahan ko kasi nagpapasalamat talaga ako. At saka gusto ko talagang ah, ipagsigawan yung, yung pride ko sa paggawa nitong pelikulang And the Breadwinner Is. Actually, hindi, yung nomination ko, hindi yun ang nakapag-pressure, nagbigay ng pressure sa akin tonight. Ang nagbigay talaga ng pinakamabigat na pressure sa akin, yung kasama ko sa table, si Nadine at saka si Ate V, na pareho silang may trophy. <laughs> Tapos, nagpipicturan kanina na nahihiya akong sumama kasi sabi ko, ay shit, ako lang yung walang trophy sa table. <laughs> Pero congratulations, Nadine and Ate, and, uh, Ate V. So, maraming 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 salamat, FAMAS. I, this is my, this is actually my second FAMAS trophy. My first FAMAS trophy was given years back, but I wasn't able to receive the trophy personally because I had a gig somewhere. So nanay ko yung pumunta dito. I was given the very first Dolphy Award. At gusto kong ah, gamitin ang pagkakataon to na pasalamatan kayo dahil ako po yung pinili niyong um, parangalan ng kauna-unahang Dolphy Award. At ito naman, Best Actor. Yung nomination lang talaga, sabi ko, Direk Jun, sabi ko, I'm just so proud. Sabi ko kay Ate V tsaka kay Nadine, ang saya-saya ko, ang proud na proud akong nominated ako. Kaya nandito ako, proud na proud talaga akong nominated ako. Tapos nanalo pa ako. Maraming maraming salamat. Thank you so much, FAMAS, for making me the very first blonde, fully made up, in black gown to re- receive the Best Actor Award.
Yay!
Diba? So, may this trophy, may this recognition, may this award um, inspire all the queer kids na makakakita nito sa social media kung saan man. May this recognition inspire you to embrace the endless pol- possibilities that the world is offering you. As a queer kid, as a queer person, You are limitless and you can be the best makeup artist, you can be the best hairstylist, you can be the best fashion designer, you can be the best educator, you can be the best politician, you can be the best actress, and you can also be the best actor. Because as a queer person, your possibilities are limitless. So maraming maraming salamat sa FAMAS, Direk Jun. Panalo to ni Direk Jun kasi hiyang-hiya ako sa kanya. Sabi ko sa lahat ng artistang hinahawakan niya, laging nananalo. Ako lang yung pumalya dun sa Film Fest. Pero Direk Jun, panalo ni Direk Jun ko, siya ang gumawa sa akin as an actor dito sa And the Breadwinner Is. Eh, kaya maraming maraming salamat, Direk Jun Lana. Sa Star Cinema, maraming salamat kay, kay Kriz Gazmen, kay Tita Cory Vidanes, kay uh, Sir Carlo, sa lahat ng bumubuo, sa lahat ng mga co-actors ko, sila talaga ang sumuporta sa akin, nagturo. Si Tita Malu, lalong-lalo na nag-workshop sa akin, and I would like to share and thank uh, for this award, Direk Wenn Deramas, ikaw nagsimula. Maraming maraming salamat. FAMAS, maraming salamat po. Arjo, congratulations. Super deserved. At sa lahat pa ng lahat ng mga uh, uh, nominees, sila Dennis Trillo at lahat, uh, super deserve. Hinahangaan ko kayong lahat. Lalo na nung nanalo, yung nanalo ng Best Picture kanina, sabi ko nga kay Nadine, yung team nun, sabi ko, I'm just so amazed by these people. Nakakahanga. Kasi sila yung damang-dama mo yung passion at dedication sa ginagawa. Pagdating sa box office, medyo dehado sila eh. Pero patuloy silang lumalaban kasi meron silang ipinaglalaban at gustong sabihin. Kaya hinahangaan ko po kayo. Mabuhay po kayo. Mabuhay kayong lahat. Maraming salamat. God bless us all. Lord, thank you so much. Thank you very much because you're making me win, win, win no matter what. Thank you very much.